Doon ano sa ante.
Sila mo na habang kate.
Ah. Ah, ini po ang second round kang laban kang tong it.
Garap na ba? <laughs>
Ah, representing Karen Bingbong Uni.
O sige na, Joy.
<laughs> Joy.
Bong.
Ay, sasabi ko.
Bang si tayo pala.
Na, may mapadaog dyan. Pakaray.
Hmm.
Kuha kita gabos.
Akara.
Day ako.
Dahil kita lang daw, kita lang ang kasali si Joy dahil. <laughs> Ah.
Don't you worry.
Oh, pag napapansin ka, mag-ali ka tuloy.
Oh. Ano yun?
Uhu.
Ay, ang ano?
Alam mo ko.
Yeah.
Ay, wala. Si Maki, boy.
Hmm. Sa'yo yan, ante.
Ito baga si Maki.
Sa'yo, Maki.
Joy. Ito yung matibay mag-gitara. Nakasama. Yung bisado si Maki.
Okay.
Sige, surya ako. Si Maki, itong gitara.
Sige, Duman.
Yo.
Asin ito niya, duman.
Itong nagtatambay dyan.
Butong.
Sa barkada mga ah.
Kaya nga ni, ito.
Yung.
Delugod ako.
Number three ko tayo sinabi tadi.
Iyo, pag nagbalik.
Ito.
Number three, number three.
Asan na?
Bagay pala sa iyo yan.
Oh. Yun na.
Di ba, parang ako sabi sa sesi ko, hunta ka.
Nagbago naman kita. Bago na ang pulbo.
Ay, sige, sige, sige. Purain na lugod.
Sais. Ah, ah. Naman.
Sinuswerte sa lipstick, ikaw mamalason.
Pabor. Pabor. Pabor, pabor.
Asan na ako na.
Wala na.
Malaba pa mga labang.
Oh, come on.
Baka ba kuman ito yo?
Sige, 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 sige.
Ta, ta, syempre, dad, sana bisto yan ni ano, ni Maying.
Makikita. Ah. Apo itong tagal.
Yun na.
Hmm.
Ay, ano na? Ano pa mo?
King.
Joy, magbaba ka na. Daog ka. Masusulo ka.
Ano yan? Ito yung ano?
Suluon ta kayo. <laughs> Na ako.
Uy, unggo yan.
Ka. Pag bako, pang is.
Ano?
Ah, ada, ada, ada. Baba.
Pag makang baba.
Ay, tatao ka mong pikwa.
Ano yan?
Ay, magayon ng pikwa.
Yan sila ka nagkakara.
Maganda lang.
Ay, uday po si Ante, oh, mapikwa-pikwa man da.
Ano? Six. Six.
Hindi ka tatao.
Ay, six mo na ilalaag.
<laughs> Ni pang baraha ko, oh.
Di, halimbawa, dua ang six mo.
Ayun.
Tapos, ning, di nakaralaag na.
Sige, paliwanag mo, timadangog ako.
Nakaralaag na sa iba, tapos dua sa imo.
Yeah.
Oh.
Hanggang may pantira ka pa, dahil mo pa ito ilalaag.
May ka na.
Hang, tapos, di si may uno, may uno dyan, tapos may king.
<laughs>
Yung madadaog.
May ka na.
Yung madadaog dyan, sa itong, aram mo na yan.
Aram ko na siya eh. Aram ko na eh.
Wait, Ay,
Lipstick po ang ano may consequence.
magayon niya. Bing.
Oh, man.
Maalala ang lipstick. Gibuhon ming clown.
Sisa nagbabang kwatro.
Kubago.
Ano talaga?
Lingaw. Lingaw, si manay mo.
Sige, sige, ah, patuloy.
Lingaw, si manay.
Magayon niya no.
Oy, alat lang.
Bing.
May scotch tape ka dyan, te.
Ay, mama.
Hoy, Madya!
Ako.
Ay, guwasinda.
Isay na, Mikey. Bisita ni Kuya Ibong o itong barkada na nuno?
Ah, iyo, iyo talaga. Naiiling ko na siya.
Ini sigarilyo.
Ah, iyo, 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 iyo.
Sisay.
Hindi na magtago. Ta naiiling na.
Isay tama si Mikey na.
Bako, bako.
Iba man.
Daman.
Ano open mo? Dos.
Bako lugod. Tres, tres.
Ah, sige, sige. Tres.
Buka inani ni. Ay, sorry! <laughs> Yung ko pala.
Maying!
Sorry, Maying!
Sinasadya to, maying.
Ano sa'yo mo, tres?
Yeah.
Sa taas.
Yeah.
Tungkit ka.
Pabor. Day pa man.
Ah, di ba?
Kasi,
Chill.
Aliw na lang ang pulbo mo.
kasi dito.
Ta Ay, iya.
Kadakol ba ka dyan?
Ay, wow, matik sararay.
Checkered ka, boy.
Bakong dakol yan dyan.
Pila na ka mag basta may tsokolate.
Yan, ibang pa yan.
Chocolate. <laughs>
Paano?
Pero di ka magasang sasagutan ka mo.
Paano paano sa? Pwede ba?
Laro na lang bara ako.
Iyo, gaya ka na.
Para pa ka, G.
Ay, ano lang. Ano tayo? Tagalog ko inaram.
Pabor na ikaw.
Anong kakanon? Iyo.
Saka ano ba?
Mag.
Tinapay.
Iyo, iyo. Makuha ako alat lang, alat.
Oh, dili na ko ano.
Day pa ka itapos.
Iyo, alat lang.
At yes, saro lang sa ko. Tada.
My goodness!
Alat, alat.
Dos.
Pwede pa man mag-apol.
Unsi. Yes, tatay!
Ano yan? Rock and roll.
Oh, nebe.
Oh, saan nalilipstikan?
<laughs>
At yan na, tama
Oh, salaw niya.
Ayan, ayan, ako, alat lang.
Magdali. Ay, alat.
Dali, oh. One hour na lamang.
Ah, dali, na. Maglaag ka na muna. Ta maglaag.
Ay, dahil, ayan na muna.
At sana mabalik pa man.
Alat lang. Ta naka, naka, ano na.
Ayan na po.
I-post ko na muna.
Meron.
Oh, yan o. Panlaag niyo. Panlaag yan dyan. Oh, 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 oh. <laughs>
Kabukol.
Hi.
Ano madali si Joy? Daw, pagkulbo daw.